Dito Nina.
Oh, ano amoy? Ano amoy ng tenga mo?
Baho.
Bakit mabaho?
Doon malalim.
Bakit?
Dito.
O bakit nga mabaho ang tenga mo?
Ano? May snake.
May snake dyan?
Hindi.
Ay, ano?
Amoy pusa ulit na ganon.
Ganon. Anong amoy? Messi? Messi nga yung tenga mo. Bakit mo? Baka may luglog ka na. Wala naman oh.
Daddy.
Oh, wala oh. Pati Messi, Messi, Messi. Wala naman eh.
Daddy dito.
Ah, makati. Makati lang, hindi mabaho. Madungis ka daw, di ka pa naliligo. Tagal naman.
Nakapapi at Tintin.
Mm-mm.
Nakapapi.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos na siya umiri.
Di ba dapat sinasabihan ng mami, mm-mm, di ba?
Okay, Nina.
Okay. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Ano?
Kami, mami ang tae.
Mm-mm.
Ha?
Mm-mm. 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 Ilan ang oo mo? Mm-mm. Ilan? Ilan na? 5 na? Talaga?
Malaki, malaki.
Oh, tapos may malaki. Mm-mm. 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 Uy, ano yun? Ba't tumalakad? Kailangan ba lumakad? Bakit? Tapos na?
Hindi pa.
Ah, hindi pa. Okay.